Magandang araw, Pilipinas. May nagtatanong po sa akin kung malaki po daw yung ating utang ang Pilipinas. Ang aking masasabi, bago nakaupo po ang ating butihing presidente, Bongbong si BBM, ay marami pong utang ang Pilipinas. At yung ex-president natin na si Duterte ay malaki po ang kanyang utang sa China. Kaya pala galit na galit ang China sa atin. At kung ano man yung gusto nila, hindi nila nagagawa. Dahil po sa pag-upo po ng ating presidente. Yung ating presidente naman ng si BBM ay talagang makabayan, makatao at makabansa. Siya po ay handang tumulong sa atin. At talagang idol ko talaga at bilib ako sa kanya. Siya lang po ang presidente nga nakatulong sa ating bansa na mga may utang na presidente. Ang sa kanyang pag-upo ay nakikita ko po ay na kaya niya pong bayaran para yung galit po ng China sa atin. At yan pala ang dahilan kung bakit niya tayo ay lusubin o girahin ang Pilipinas dahil sa hindi nagkaunawaan at malaki po ang utang ng bansang Pilipinas sa China dahil sa mga presidente nga nangutang. Kaya si BBM dala yung pag-asa natin na sana babayaran ni BBM ang mga utang ng Pilipinas. Kaya sana, nais ko sana para magkaroon po tayo ng peace of mind, magkasundo sana yung mga matataas sa gobyerno, nagkakaisa para po sa ating mga kababayan. Isang tabi po muna natin yung mga alitan, mga hindi nagkasundo, hindi nag-uunawaan. Kasi po marami po tayong mga itong 2025 na mga kalamidad na parating. Nag-focus po tayo sa ating mga kababayan.
Na masalanta ng mga kalamidad. Sana magkaisa po tayo. Yan po sana ang aking panawagan sa mga matataas sa gobyerno, mga nanunungkulan sa ating mga kabinete ng mga senador. Sana nagkakaisa tayong lahat. At yan po ang aking panalangin na hingin po natin sa Panginoon para umunlad po yung ating bansa. Tayo po ay magtulungan, nagkakasundo, nagkakaisa. Kung ano po yung mga alitan, pag-usapan po natin para po umangat po ang ating bansa. Yan po talaga ang dapat natin gawin na sa ating mga mamamayan. Mahal po natin ang ating mga mamamayan. Tulungan po natin ang mga Pilipino. Sa dami pong problema, naghihirap, kaya iwasan na po natin yung pag-aaway na hindi po makakasundo. Kasi uunlad yung bayan natin, ang ating bansa, kung tayo po ay nagkakaisa, nagtutulungan, at sana'y pag-ibig na lang ang bawat isa ang iniisip ng tao para umunlad po ang ating bansa. At yan po ang aking hinihingi, wala pong imposible sa Panginoon at dalalangin ko po sana na magkakaisa na lang po tayong lahat para wala pong mga kalamidad na parating, gulo, lalo na sa kay BBM. At may nakikita po ako na tinatawag natin na rally. Pero may nakikita ako na tutulungan din siya ng mga retired military ang magtulong din kay BBM. Sana naman hindi na po sana yung matuloy yung mga pagrarally nila. Pero wala naman imposible sa Panginoon, ipagdasal po natin. Sana po ay magkakasundo na lang po para hindi po madugong labanan ito pag nangyari po yan. Kaya walang imposible sa Panginoon. Ipagdasal po natin ang ating bansa. At saka si BBM at saka si Vice Sara, sana makaisa na po sila para po lalong uunlad po ang ating Pilipinas. Magkasundo na po sana tayo. Ito po aking hihingin sa Panginoon na sana makaisa po tayo at magtulungan. Salamat po sa mga viewers ko at sa mga i-share po ninyo para po marami po tayong magtulungan. Magtulungan po tayo at sa ating mga namumuno. Ito lang po ang aking masabi. Sana po magtulungan po tayo para po sa ating bansang Pilipinas. Marami pong salamat sa inyo. At maligayang bagong taon at masaganang Pamumuhay po ang bawat isang Pilipino ang aking pangarap na mabawasan po ang paghihirap ng mga kapwa nating Pilipino dahil nakikita ko po ay marami pong naghihirap. Kaya kailangan po ay magkasundo tayo para masaya naman po ang bansang Pilipinas at maraming biyaya na parating. Ito po ang aking hiling sa Panginoon. Maraming salamat po sa mga nanonood po sa aking channel. Salamat po. Bye-bye.